Malasakit kasi siya yung nagsulong ng Malasakit Center. So, ano-ano ba yung mga ano niya? Kung ano-ano ba yung mga role niya sa Senate at kinakailangan natin siyang ibalik. Una, ang isa doon, naging ano siya, naging chairman siya ng Committee on Health and Demography. 'Di ba? Committee ng Health. Kaya doon din, dahil siya ang chairman noong Committee on Health, naisulong niya yung Malasakit Center. And as of last 2023, doon sa report ng Malasakit Center, over 7 million Filipinos na po ang nakinabang doon. Kumbaga parang one-stop shop siya. Hindi mo na kailangan na pupunta ka pa sa tawag dito, sa Philippine Charity PCSO, sa DSWD, sa PhilHealth, na kung ano-ano pa yung papel mo na andun na sa ospital mismo, one-stop shop na, magpapasa ka lang ng papel doon. And based dun sa mga story ng mga pasyente na ma-experience sa Malasakit Center, halos wala na silang binayaran. Diba? Halos wala na silang binayaran. So yun yung ganda ng Malasakit Center. Dahil siya nga yung chairman noong Committee on Health and Demography. Ano pa yung isa sa mga co-authored siya ng isa pang batas. Yung co-authored siya ng RA 11934. Iisa-isahin po natin para hindi lang naman ang alam natin eh siya yung parang Bat Robin ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, di ba? Batman and Robin. Hindi lang, hindi para kumbaga makita natin talaga nagtrabaho siya sa ano, sa Senado, no? Siya yung author po, co-author ng RA 11934. Ano yon? Yung SIM Card Registration Act. Di ba? Ang dami kasi na ang reason kasi behind the spirit of the law kaya ginawa po yung batas na yan is madaming mga nang scam na gamit yung mga SIM cards, hindi natin alam, di ba? Hindi natitrace, di ba? So yan ang isa sa mga naisip ng ating mahal, ay kumbaga yung kumakandidato na si Senator Bong Go doon sa SIM Card Registration Act. Sila yan, isa sa mga co-author ng RA 11934. So, ano pa po? Nag-co-sponsor din siya ng RA 11937 or yung City, ito, ano to, <laughs> kung kayo mahilig kayo sa basketball, di ba? Yung Gilas, di ba? Alam nyo. Kasi siya yung ano eh, siya din po yung chair ng Commission on Committee on Sports diyan sa ano, sa Senado. Siya yung chairman ng Committee on Sports. So, 'di ba, nakita natin na Kaya nga ang galing ng Gilas ngayon eh, di ba? Dahil dun sa kanyang isang inisponsoran na batas. Ano yon? 11937. Yung batas na yon ay ginagawang Filipino citizen yung import ng Gilas, si Justin Brownlee. O, di ba? Kaya tayo, Gilas Pilipinas. At tandaan nyo, malapit na naman po ang laban ng Gilas, di ba, sa New Zealand. Pero as of now, pupunta muna sila sa Dubai kasi sasali yata sila sa Dubai Cup. So, si Justin Brownlee na talagang haligi ng ating Gilas Pilipinas, yung mga mahilig sa sports dyan ay si Bong Go po ang co-sponsored ng RA 11937 kung bakit naging Filipino citizen at may karapatang maglaro sa national team si Justin Brownlee, di ba? Hindi lang pang pamilya, <laughs> pang sports pa. <laughs> So sa health, saka sa sports, dahil chairman siya, yun ang ginawa niya. Ano pa? 11R, author siya nung RA 11466. Ano yung 11466? Salary Standardization Law. Ano ba yung Salary Standardization Law? Ito yung nag-i-increase o nagtataas sa sweldo noong mga government employee, civilian government employee, lalong-lalo na po yung mga nurse at teacher. So kung nakita nyo man na kayo, mga nurse kayo or mga teacher kayo, di ba? So ang isa sa mga may kasalanan dyan, <laughs> ba't tumaas ang sweldo ninyo? Hindi. <laughs> Hindi, kung bakit, kumbaga ang isa sa mga salarin ba? <laughs> Kung hindi na salarin, negative yun. Ang isa sa mga nagsulong at hindi lang pala isa, kundi siya ang author mismo, siya ang author ng 11466 ay si Senator Bong Go. So yung mga teacher, ba't tumaas ang sweldo, mga nurses, siya po ang author ng RA 11466. Ano pa? Siyempre, ito naman ay ba, makaka-relate dito yung mga single mother dito, yung Solo Parent Welfare Act of 2000, diba? Dun sa Solo Welfare Act of 2000, pinaprioritize po yung mga solo parent, diba, sa DSWD. At kung hindi nyo po alam, meron po kayong 10% discount po. Yung pag solo parent ka, alam ko may ID yan na kinukuha pag sa barangay ninyo, nang dahil sa batas na yon, meron kayong mga 10% discount dun sa mga, ito yung mga pangunahing pangangailangan nyo as solo parent. Ano-ano yung gatas, dun sa mga vitamins ng bata, gamot, diaper, o baka hindi nyo po alam yun, kumuha na kayo sa barangay nyo. Ang sabihin nyo po yung sa Solo Parent Welfare Act of 2000 na, di ba? Ano pa?
Dahil nga siya yung chairman ng Committee on Sports, yan. Inisponsoran niyo na po, siya po yung isa sa mga sponsor noong National Academy of Sports. So yung mga kabataan natin na nangangarap na maging isang international athlete, 'di ba, professional athlete. Kaya nga may academy, pag hindi ako nagkakamali sa may Clark, 'di ba? Parang university and academy, doon nagtitrain. Itinaas niya yung standard. Dati kasi noon, 'di ba, ang baba ng level ng sports dito sa Pilipinas. So, siya yun yung ano, siya yung mga nag-isip nung ganyan. Kasi ang hindi lang kasi tayo, kumbaga hindi lang yung profesyon na karaniwang pinag-aaralan natin sa college, kumbaga katulad ng engineer, abogado, pagiging doktor, hindi lang yun yung isa sa mga nagiging daan ng mga Pilipino para umangat naman sa buhay, sapagkat marami din tayong mga kababayang Pilipino na umangat sa buhay dahil sa sports. Anong halimbawa? O yun, di ba? May PBA. Di ba? Ang yayaman ng mga ano diyan, ng mga players diyan, di ba? Saan sila galing? Sa mga grassroots, sa mga probinsya. So yan in-enhance ni ano yan ni Bong Go, kumbaga para maspatan yung mga talent na yun at dinadala dun sa academy para dun pa lalong ma-harness yung kanilang skills, yung pagiging nilang athlete, 'di ba? Maibigay yung tamang sustansya sa kanila, tamang training. So yan yung ginawa ni ano ng ating senador na si Bong Go, 'di ba? Halimbawa niya si Manny Pacquiao, 'di ba? Although no, during that time talagang kanya-kanyang kayod. Pero ngayon hindi na po nahihirapan yung mga athlete ngayon dahil meron na tayong tinatawag na National Academy of Sports. So yan, isa sa mga co-sponsor po niyan ay si Senator Bong Go. Yeah. Ano pa? Siya din yung author ng RA, author po siya, 11641, yung DMW. Ano po yung DMW? Department of Migrant Worker. So, ito naman po ay nag-streamline din. Parang katulad din siya nung Malasakit Center. So, nag-streamline din siya para mas mabilis yung transaction ng mga OFW sa ating government. Kung nasa abroad ka. So, DMW. So ito, alam na alam to ng mga kababayan natin, ng mga viewers natin dyan, ng mga OFW. Diba? Talagang natutulungan ito. So hindi na natin pwedeng pahabaan <laughs> kasi ang dami nun. <laughs> Isa-isa ko, putya, ang dami. Hindi na ako makapag-discuss. So kinuha lang natin yung mahalaga. At ang huling mahalaga na isa siya yung author ha, si Bong Go, Senator Bong Go yung author and co-sponsor nung RA Republic Act 11509. Ano ba yung Republic Act 11509?
Yan yung tinatawag nilang Doktor para sa Bayan Act. Ano ba yung Doktor para sa Bayan Act? So, ito yung parang kumukuha ng mga grassroots doon sa kanya-kanyang mga bayan para bigyan ng sponsorship para makapag-aral sa mga state universities, even sa mga private school, medical school, para sila'y maging doktor. O, hindi ba ang ganda nung kanyang ginawa?